Pumanaw na ang veteran actress na si Delia Razon o Lucy Mae G. Reyes. Mismong ang apo ni Ma'am Delia na si Carla Abellana ang nagpost ng tungkol sa pagpanaw ng kanyang minamahal na lola. Pinost ni Carla sa kanyang social media accounts ang art card na may picture ng kanyang lola, nakalagay sa art card na, "Celebrating the Life of Lucy Mae G. Reyes Delia Razon, August eight, nineteen thirty hanggang March fifteen, twenty twenty-five." Wala namang detalye tungkol sa burol at libing ng yumaong veteran actress sa post na yun ng kanyang apo. Kaagad namang napuno ng pakikiramay ang post na yun ni Carla. Si Ma'am Delia ay madalas na mapanood noon sa mga pelikula ng L V N Pictures at naging kapareha noon ni Rogelio dela Rosa, S L N, sa mga naulila ni Ma'am Delia, ang amin pong pakikiramay.